Hello guys! Good morning! To this vlog. Hi! Shoutout pala sa mga lahat ng ka-O F W ko din dyan sa buong mundo. Ngayon, ano, lalabas po kami ngayon guys kasi day off ko. Kumbaga, syempre hindi lang naman puro trabaho ng trabaho tayo. Kailangan natin mag-rest din, di ba?
Energy, more energy!
Kaya, kailangan ano, kailangan maging ano tayo, yung mayroon din tayong gift sa sarili natin, i-reward natin sarili natin, kung ba shopping-shopping konti, kahit, <laughs> kahit walang, kahit walang budget, ganun.
<laughs> Walang, walang pera.
To this, ano nga pala, pakilala ko sa inyo yung best friend ko na parang kapatid ko na rin siya.
Meron.
Eto, si Sis Lainey, come here.
Hello!
<laughs> Ayan, ayan nga pala.
Hello!
Hello sa lahat O F W.
Hello! Good morning!
O, yung mga ka-O F W ng, ng
Belated Merry Christmas! Advance Happy New Year!
Taiwan. Sa lahat ng mga O F W, shout out sa mga taga Taiwan.
Hmm.
Tapos, mga Taiwan na mga ano namin. Gagawin namin salamin to. <laughs> Ginawang salamin.
Wala kami.
Hindi siya nag-vlog.
Wala kami.
<laughs>
Hindi, walang salamin. Hinihintay lang po namin ang aming kasama.
Oo, ano, magsalita ka.
Medyo late na, Filipino time.
Filipino time.
As usual, pag sinabing eight thirty, nine thirty yan.
Ayan. Ayan. Oh. Ano siya? Uh, one hour, ano, <laughs> late.
Late. Yan.
Dito ka, dito ka muna. Oh, di ba?
Ilalagay muna natin ang ating scarf sa bag. Kasi mamaya malamig.
Oh.
Maninigas tayo.
Magko-concert kami guys mamaya.
Panoorin niyo po
Panoorin <laughs> niyo yung vlog.
ang aming concert.
Magko-concert kami. <laughs> Ano? Dapat sa Taipei sana kami. Kaso lang maraming, ano, alam nyo na maraming mga <laughs> N P A.
May, may infected ngayon. May N P A daw.
<laughs> Mga, mga COVID. Mga COVID yung N P A, ano.
Meron ngayong infected.
O, dito ka muna. Ah, ayun. Ayun na nga guys, ang aking...
Ang aking lola.
Ay, lalaglag ang tae. Ay, sorry naman. Wala.
Ang tagal ng ating
Kasama.
kasama.
Mag, magsalita ka dyan.
So, ano sasabihin ko?
Sasabihin mo na <laughs>
Uh, okay guys, please like and share and subscribe.
and share. Subscribe.
<laughs> So Emily, Emily,
Please. Abangan nyo rin po guys yung ano niya, yung vlog niya.
uh, maybe next year.
Kasi maybe next year daw, January, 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 January. <laughs>